Huwag mo nang pahirapan pa ang maraming tao. Aminin mo na, sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, and mag-apologize. Kasi sa ngayon, anong nangyari, napagbibintangan ang twenty-four ninyong senators. Now, timeline. Base po sa akin intel report, dumating itong pasahero noong November three sa N A I A Terminal one via P R number four two seven from Narita, Tokyo to Manila. Arrival time six oh six. Now, lumabas ng N A I A Terminal around six thirty p m. Gumamit siya ng Skyway northbound, going to Magallanes and then exit sa EDSA northbound. Pag-exit niya ng EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila naharang. And my intel tells me na ito'y papuntang Soler, Quezon City. Ang masasabi ko lang nung pumutok tong balita sa, sa news una, yung mga senador na alam kong may puting uh, Escalade o may puting S U V, Escalade na S U V, isa-isa nilapitan ko at tinanong ko, pabiro, baka ikaw yun, baka ikaw yun. Lahat silang sabi, hindi, hindi ako yun, hindi ako yun, hindi ka yun. And then naniwala ako. And then sa pag-further investigate ko, nalaman ko na kamag-anak.
Tatay po ba yun?
Kamag-anak ang, la- ang sakay, sir, ng Escalade?
Kamag, kamag-anak.
Ng senador.
Yung, yung V I P nasa likod, kamag-anak ng senador.
Father po ba yun?
Father o brother?
<laughs> Tingnan niyo lang ang picture. Uh, ano bang itsura dun sa picture? Mat- matanda ba? Ha?
Sa Metro Manila.
Green Meadows ata eh.
Sir, tama yung kumakalat na picture na mansion dun sa...
Ano po?
Tama yung kumakalat na picture na sa tatay ng isang senador.
Um, hindi ko alam. Basta pinost ko rin sa Facebook ko yon, yung mukha niya medyo may edad na. Tinatanong niyo kung taga saan? Green Meadows daw.
So sir, paano yun? Fake ba talaga or hindi yung protocol plate na gamit nyo?
Sabi ng L T O, fake. But, but that has to be investigated. Baka pinagtatapan ng L T O, nagkamaling L T O, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya humingi sa kanyang kamag-anak? Na maari, hindi, walang permiso siguro, in fairness naman dun sa kamag-anak, wala siyang permiso, kinuha lang niya dahil kamag-anak nga. And I don't think na kinonsinti ng kamag-anak yung ginawa niya. To be fair, doon sa kamag-anak.
Pero lumalabas kasi na yung car na yun ay ginagamit ng company na listed under the names of William and Kenneth Gatchalian.
Tama, hindi, tama sa information niyo.
Tama ba ang information ka?
Um, galing sa iyan.
Hindi, sir, sa information niyo po, galing kay
Sa information niyo, sir.
Well, um, ang may-ari ng sasakyan ay Orient Pacific Corporation na kung saan board members nga yung mga binanggit mong pangalan.
Sir, sino po yung board member?
Binanggit niya.
William and Kenneth Gatchalian.
So you could,
Anong pangalan?
William and Kenneth Gatchalian.
Okay.
you have the same information.
Quote him.
Sir, sir, same information, just to confirm.
Ah, yes.
Ah, okay. S- Base sa intel ko, mukhang tumutugma.
Okay.
Sen?
At validated yung intel na yun, sir.
Well, A one, A one info yung sa akin.
Sen,
But,
So sir, just to be clear, kahit po humarap na yung driver nung Escalade, mag-iimbestiga pa rin po kayo, sir?
yes, pag humarap na yung driver, tapos na, na-sanction na yung driver, at nag-apologize yung may-ari kung ano pwedeng maipataw na parusa doon sa may-ari o sanction, I will still investigate. Why? Doon naman ako sa M M D A. Dahil napaka-incompetent nitong M M D A for the longest time. Nakita naman natin, ulitin ko, for the nth time, dumidi pa dyan yung mga traffic enforcer sa mga patakas ng mga, uh, violators. At makita mo, may mga motor doon ng M M D A, pero yung mga motor doon, yung payatot na motor, hindi panghagad. At ang nagmamayari, yung mismong traffic enforcer. Pero nasaan yung mga big bike na binadyetan ng gobyerno para sa gamitin ng mga traffic enforcer ng M M D A? Sabi ko kanina, eh nandun sa mga V I Ps. Kaya nga ako'y nananawagan ngayon sa M M D A chairman, ngayon pa lamang, i-pull out mo na yan unless kung meron kang authority from the Office of the President, then wala tayong magawa yan. Pag walang authority from the Office of the President, i-pull out mo lahat yan. Pagtrabahuin mo dyan sa EDSA.
Sir, so far kasi ang humarap pa lang yung driver, pero sa investigation niyo po ba, pahaharapin niyo rin yung sakay ng Escalade?
Like I said, pag umamin na, hindi natin siguro kailangan paharapin pa. Kasi umamin na, tapos isa-sanction na yung driver at kung anong sanction na pwedeng ipataw, then we will move on doon naman sa bakit may nakakalusot at bakit incompetent itong M M D A at iba pang mga tao o mga agency na na-delegate dyan para bantayan yung bus lane, bakit nakakatakas.
So even the driver, sir, hindi niyo na patatawag sa hearing, sir?
Pag umamin na, bakit pata natin patawag? Pag sinabi na niyang ako po yun at, uh, nirevoke yung license niya o kung man parusang binigay, pinataw ng, ng L T O, hindi natin siya kailangan. Tapos yung V I P nag-apologize at kung meron mang parusa para sa kanya, pinataw ng L T O, whatever, then ba't pa natin siya imbestigahan? Tutuloy tayo ngayon sa M M D A. Kakausapin ko yung D O T R.
Yung D O T R mapapagalitan ko rito dahil I told them that meron dapat mga maliliwanag na signages, tapos yung mga reflector na para masabi sa mga tao ahead of time na you are about to enter the bus lane. And take note, billions po ang binudget sa bus lane na yan. Kaya question ko yan during the last hearing.
Concrete lang yun, sir, di ba?
Concrete barrier lang, sabi ko, paano naging billions yan? Kasi na pambayad sa security guard, sa janitor, sa bubong daw. Sabi ko, ano ba yung bubong na yan? Ginto. Bakit umabot ng bilyones? Billions para to, to put that, to put a, a bus lane and then hundreds of millions to maintain it. So isa yan sa susunod na hearing tatalakayin ko kasi um, kapos na ako sa oras ng last hearing sa um, D O T R, sa Public Services. So na, sinuspend ko. Sa susunod na hearing tatalakayin ko yan. Isa pa, itong M M D A, may budget naman sila para sa mga traffic enforcers, para sa mga coat bota. Pag umuulan, wala nagbabantay dyan sa bus lane. Wala kasing bota, walang kapote. So itong D O T R, tatamaan din to, D O T R and M M D A. Saan nyo dinala yung pera para sa mga kapote, bota ng inyong mga traffic enforcers? Dito.
Pero sir, nung kung nakausap mo yung senador, hindi niya sinabi na kamag-anak niya.
Wala inisya sa kanila nagsabi kamag-anak. Kasi nilapitan ko, biniro ko, sabi ko, boss, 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 baka sa iyo yun, boss. Sabi ko, eh, sabi niya, hindi, hindi, hindi sa akin yun. Eh,
Tapos later on yun na po nalaman, sir, na kamag-anak.
later on na lang. Eh, nagsipasok, kasi pinost ko sa Facebook page ko and then nagsidatingan na yung mga info sa mga comment section.
Sir, pero may in one way or the other, parang <laughs> pananagutan yung ah, maputing senador na sa nangyari.
Hindi, hindi, kasi isa, isa, isa pa to, ano, dahil nung pinost ko sa Facebook ko, um, yung tungkol dito sa insidente, dinera ko, challenge ako ng ilang mga netizen doon.
Puting sasakyan.
Sabi, ho, hanggang salita ka lang, Tulfo, titiklop ka rin kasi kasamaan mo yan. <laughs> Kaya doon sa nagsabing titiklop, sinabi ko naman doon sa post ko, wala akong sasantuhin kahit saan tayo makarating. Hindi, kasi, kasi,
Hindi ka lalabas ng room na to.
hindi, kasi talagang hanggang sa, kaya, kaya doon sa nag-violate, doon sa V I P, umamin ka na lang. I-surrender mo yung tunay mong driver, and then mag-apologize ka, humarap ka, and then kung ano yung ipapataw, kung meron may ipapataw na sanction ng L T O sa'yo o ng other agency sa'yo, tanggapin mo yon. Magkano lang yan kung may multa. Hindi ka naman siguro makukulong for that. At hindi naman ikaw ang driver.
So, sir, better,
Siguro kahiyan lang. So, kaya mo naman yun. Sige, ilang araw lang, mawala din yung kahiyan na yan.
So meaning itong mga, itong nakita natin driver na to, hindi siya yung driver?
sir, better ba kung yung
May lumutang na driver, I've heard, pero I don't know if that's the true driver or fall guy lang siya. I don't know. We can say, we can tell. Until talagang gumulong properly investigation at lumabas yung katotohanan.
Pero fair ba? Kasi ang hinaharap nga nila, sir, yung driver, but not the V I P. But for your part, gusto niyo, sir, dapat humarap din sa L T O, sir, yung V I P na sakay.
Correct. Kasi bakit? Kawawa naman si driver. Kasi si driver sumusunod lang sa utos ni V I P. Hindi naman pupunta si driver doon sa bus lane kung hindi inutusan ni V I P. Yun lang yun eh. Bakit natin palagi iniipit yung maliliit na tao? Dilis lang itong si driver. Ang pating, yung nasa likod.
Pero sir, better ba kung yung senador payuhan yung kanyang relative na mag-surface na nga at mag-apologize?
Nasa kanya yon.
Sir, very detailed yung flight details niyo, yung from Narita to Taal. So, identified naman doon sa flight details, di ba?